Unsa ning ka kuan, Rosman?
Ay, nasangit ang palwa.
Ha?
Nagsangit ang palwa gani oh. Ala ala ala. Oh, gilampos. <laughs> Oh, unsa? Oh, ano ka mabuna? Unsaan mo na? Oh, goy.
Dili man po ka magpangit.
<laughs> Anong gibunalan man ani mo bunga do kahoy lang gani na do.
Lakot kayo sa sangit karon pa.
Di kwa mo nimo nga lambusan man ani mo.
Kalisod na ganita. Habang sangit-sangit.
<laughs> Saan si Bon? Ala,
Gunit ka pa, gunit.
Naunsa naman si Ibo ni oy. Hindi ka bagay dapat mga away bo kay. <laughs> Lagot makakasangit lang gani gamay.
Sige, pwede na kapuya.
Unggoy.
Ikaw magising-gising lang gyapon ka. Dapat to kita banto nimo ay abtik dayon ka kung ano mo palwa kay perti mo gay abirahon. Unsa ra po ka ngayon ka? Palwa nasangit. Kapuya, oy.
Unsa si Ibo di man?
Dapat to na ingon po ka abtik dayon ka birahon nimo palwa.
Ang giabot.
Pangutana unsa na? Ay, palwa bo, nasangit. Wala nagagalisod na ta kay perti mo ka ata. Palwa, gasangit ang palwa. Pero masugnod gani abtik kayo og ano kusog misiga. Ay sige kuan Rosbe. Kapag kapoy na biya ako. Nakaw na tabi. Nakaw na tabi.
Ngan sa si Ibo ni.
Nakaw na ba?
Eh, pasala na na do. Unsa ka o kahoy na na do. Init na ulo mo.
Sino man di ako nga lami na unta to kay pasano unto tingala libugat lag kalit.
Tinga masuko ka.
Kay kuan nga palwa. Sangit ang palwa.
Ti kailangan eh dapat gi tan-aw mo anay bago mo alsahon eh. Ako naman imo kanon.
Kay ikaw dapat abtik ka dayon. Common sense ka na daan ba gahi na niya birahon. Tagalog tani diretso ang palwa. Dili kay <laughs> palwa bo. Sangit ang kahoy mo palwa.
Ang itsura. Itsura. Itsura niya do.
Pas anon ta kag apil karon. Maglagot sa imo. Kata dito. Ay, ano man si Rosmin eh?
Oh.
Lakata dito be. Dili ko concentrate sa imong trabaho. Kung naa ka sunod, di ka na magpanuba na.
Hala.
Ako na lang.
Anong klase nga pangaway? Hindi ko kontra gusto man eh, oy. <laughs> Kontra gusto nga pangahoy. Ah.
Ato kuha na to palwa be okay murag masangit tapos siya. Bunalan ko na po palwa karon. Kanta ko ato ba?
Unsa?
Mura na po siya.
Oh.
Mura.
Oh.
Ano ni si Rosmi?
Itsura.
Ros, patong diri sa babaw be.
Itsura na.
Patong ta kag bundak.
Hanggang hala.
Patong diri sa babaw ba?
Hala.
Dito na biya ka.
Kuya wa mga oy oy.
Sa mo ni si Rosmi man? Sige na magisi.
Taro nga pagdalabo kay para ano di ka maliston.
Ay, bisan tao na pagdala basta importante makaabot siya. Ano ba ano pagkapuhay ginagdala. Ay, importante makaabot. Mga sa paingon.
Oh.
Amo na nakasimple, Ros.
Hala. Hala.
Sa man ni si Rosmi. Na.
Diretso na.